Ano, inano ko, kaya ako nakaganito, oh. Oh, tinanggal ko, ang sakit kaya mangagat nito, oh. Ayan, oh. Ito masakit mangagat. Oh, kaya ako nakaganito. Nanghuli ako nito, oh. Ay, katay ko na, oh. Oh, kinatay ko na.
Yan ang kagat sa akin?
Oo.
Grabe.
Para to ka, ito, oh. Ito, kumagat sa'yo.
Ang binato ni Pogi. Grabe. Akala ko kuryente ako.
Ayan.
Grabe man talaga.
Ako nagwagi. Oh.
May ano na yan.
Nandun nga, naglilipad kanina.
Ay, sakit yan. Grabe. Ang sakit.
Ano? <laughs> Sponsor, thank you.
Ano ka na lang yan? May itlog na agad yan.
Ang sakit eh.
Ating Tsaka yan, mainit pa yan ah.
Thank you, ate. Oh. Thank you, ate. Sponsor, oh, sponsor.
Ay, magaling na yan.
Ha?
Magaling na yan.
Opo, te.
Wala nang lagnat.
Salamat, eh.
Wala na po.
Ayan, oh.
Bakit pilay-pilay?
<laughs>
Ha? Yung dito niya, oh.
Bakit?
Sa higa siguro.
Oo. Mamaya punta ka sa bahay.
Bakit lalo ako nagkakasya
Nagkakano ako ng hinlulumbo eh. Ayan, oh. Pinutol ko yung sanga, oh. Putyukan. Sana, ayan, oh. Ito, oh. Kaya ako nakabihis ng ganito. Oh. Ang sakit din mangagat nito. Ito ang tinatawag na putakti. Yan. Putakti. Sakit nito. Masakit yan mangagat. Yan, oh, putol tayo. Doon tayo pumutol, oh. Tapat ni Ate Ani. Ayun, doon natin pinutol. Ang tinik niya, no? Nasa ano eh. Nasa suha. Yan, oh. Putakti, oh. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. <laughs> Ayan yung aking ginawa, oh. Ayan, oh. Umuusok-usok pa, oh. Oh. Ito, ako pinapawisan na. Migib pa ako niyan. Partida na. Yan po magtrabaho eh. Sige po, marami pong salamat.